Nagtanong pa nga si ma'am kung safe ba daw siya. At ang sabi ko, basta sa akin ka, safe ka. Panibagong araw para sa panibagong kwento bilang isang MC Taxi Rider. Habang sinusuot ko ang aking helmet, naka-open na agad ang Joyride apps para pag may pumasok na booking na maganda-ganda, kunin na natin agad. Pero wala pa rin pumapasok. Lipat na naman tayo. Lipat uli. Dito sa nilipatan natin, nakita ko na ang money sign. Naramdaman ko na na makakuha tayo dito ng unang pasahero. Ilang minuto ang pag-aantay, nakuha na tayo ng unang pasahero. Dito nga ako kinabahan dahil tinatawagan ko, ayaw naman sumagot. Nag-text na lang ako sa kanya para at least malaman niya na papunta na ako. Sa wakas, andito na rin tayo sa pick-up location. At may sakay na ang ating unang pasahero. Dito kinabahan ako sa motor ko dahil medyo may kabigatan si sir. Pero ganun pa man, hindi ako pwedeng mamili. Ang travel time nga pala natin dito, 20 minutes, 5 kilometers, halagang 98 pesos lang. Ilang minuto nga nakalipas at may pagbugbugan sa daan. At sa wakas, andito na rin tayo. Nang nag-abot na nga si sir ang bayad, sabi niya okay na daw. Hindi ko na daw siya suklian. Kaya maraming salamat, sir. May pumasok na agad na booking papuntang Cubao, kaya kinuha natin agad dahil doon din tayo pupunta. Ang ganda nga ng ating booking, hindi na nga natin kailangan lumayo pa dahil nasa tapat lang natin ang ating pasahero, 00 kilometers. Ilang minuto nga, dito na rin talaga si ma'am. Isa lang sinasabi ni ma'am, dahan-dahan lang daw sa pagmamaniho dahil hindi naman daw siya nagmamadali. Di bali daw mabagal, basta safe ang uwi niya. Simula sa pagsakay ni ma'am, dami na ng kwento. Habang nagkadaldalan kami ni ma'am, di ko namalayan, nalubat na pala yung camera ko. Dito nga, kapalit lang natin ng battery. Habang nakatambay kami rito, tinanong ko si Bob. Ang sagot niya, isa pa lang daw. Ang masaklap pa doon, galing pa siya sa malayo, galing pa siyang Bulacan. Malaki nga ang pagsisisi ni Pops dahil napakatumal nga sa araw na ito dahil linggo. Ilang minuto ang pag-antay, sa wakas may pumasok na booking papuntang Taguig naman. Kaya kinuha ko na agad yan. Ang sabi ni ma'am, mag-antay na lang daw muna ako dahil andyan pa daw siya sa bus, hindi pa siya nakababa. Sa wakas, andito na rin si ma'am at sinabi niya na rin yung pangalan niya. Ang masaklap lang dito, may bitbit si ma'am na maleta. Hindi naman kalakihan, pero parang mabigat. Si ma'am parang gusto pang lumipat sa kabilang app. Nagtanong pa nga si ma'am kung safe ba daw siya. At ang sabi ko, basta sa akin ka, safe ka. <laughs> Cheers! O siya, kinabitan ko rin si ma'am ng helmet para na siya mag-alala. In-advise ko lang din si ma'am dito na higit lang namin ang kanyang maleta para hindi mangalay ang kanyang kamay dahil medyo malayo-layo to. Tinanong ko nga rito si ma'am kung okay na siya para makaalis na kami. Habang nasa biyahe kami ni ma'am, tinanong ko siya kung meron ba siyang alam na shortcut na daan para mas mabilis kami. Ang sabi din ni ma'am, wala rin daw siyang alam dahil bago lang din daw siya dito sa Manila. Pero hindi na bale, hindi naman ganong traffic. At isa pa, hindi naman si ma'am nagmamadali, kaya okay lang. Ilang minuto nakalipas, sa wakas nakarating din kami. Ang masaklap lang, lubat na yung pangalawang battery. Nagpapasalamat na rin ako sa mga pasahero dahil hindi sila nagmamadali at hindi tayo ma-pressure sa ating pagmamaniho. Lagi nating isipin ang kaligtasan sa bawat isa. Ikaw, anong kwento mo bilang MC Taxi? Comment down below!